Hi guys! So, kumakain ako guys ng spaghetti guys. Yes guys, ito ako guys. Kumakain ako ng spaghetti. So, itong spaghetti guys ay hindi ko luto guys. Kundi, gibalot ko ni sa punsyon. <laughs>
Ay!
<laughs> Okay. Wala cellphone ko. Ano kasi guys, masarap kasi yung spaghetti. <laughs> So guys, so magkaon ako sa spaghetti guys, no? Nami guys. So magkaon sa spaghetti guys, kay i-post ko anay ni kay daw matulo na gid siya. <laughs>